Kung isang araw ay may nagsabi sa iyo, "Hindi kayo isang tunay na bansa," ano ang gagawin mo? Paano mo ipagtatanggol ang Pilipinas? Ngayon, alamin natin ang mga patunay na ang Pilipinas ay isang ganap, malaya at makapangyarihang bansa. Ang Pilipinas ay hindi lamang isang grupo ng mga isla sa dagat. Ito ay isang bansa, isang lugar na may mamamayan, teritoryo, pamahalaan at ganap na kalayaan. Pero paano natin ito napapatunayan? Una, meron tayong sariling teritoryo. Ayon sa Saligang Batas ng 1987, kasama ang Pilipinas ang lahat ng pulo, karagatan, himpapawid, ilalim ng dagat, at maging ang mga lugar na umaabot hanggang 200 milya mula sa baseline bilang ating exclusive economic zone. Pangalawa, ang Pilipinas ay malaya. Hindi na tayo kolonya o sakop ng ibang bansa. Tayo ay may sariling kapangyarihan at pamahalaan. Pangatlo, malinaw ang ating karapatan bilang bansa. Karapatang ipagtanggol ang sarili, karapatang pantay na trato, karapatan sa teritoryo at jurisdiksyon, at karapatang makipag-ugnayan sa iba pang bansa sa pamamagitan ng diplomasya. Lahat ng ito ay nagpapatunay na ang Pilipinas ay isang tunay, ganap at may dignidad na bansa.